Tignan nyo, tignan nyo, papamigay ako ngayon ng Bone Blossom sa subscriber ko na to. Si, pangalan nito, Clyde 27444. Bibigyan natin ng Bone Blossom na nag-worth na 12 billion. Pinagrarakon method ko to eh. Sa ano, to. And 15 bitong ano ko, isang Bone Blossom. Oy, benta mo na. Hinanap mo pa ba? Di mo makita. Oy! Di mo pa makita. Ayan! Yan, nakita mo rin sa wakas. Benta mo, benta mo. Tingnan mo magkano yan. Tingnan. Ano? Oy, benta mo na. Ayaw mo ibenta? Ayaw mo ibenta? Ah, titignan. Titignan mo pala kung gaano siya kalaki. Oy, ano yun? Parang sagwa na naman pagsabihin niyo. Ano? Titignan kung gaano kalaki? Sheesh. To, tignan mo na. Papaldo ka dyan. Papaldo ka. Tignan mo.
Ha?
Tignan mo. Papaldo ka dyan. Paldo. 12.9B. Kung gusto mo pa makakuha ng ganito, alam mo na ang gagawin. Sirain mo ang subscribe button. De, joke lang. Pindutin mo na yan kung gusto mo na ito. Yan, dadagdagan ko pa yung mga mutation. Yan. O, yun lang. Subscribe ka na, boy.